Kasi pustahan, tagal nila.
Oo, tagal na pag-usapan.
Datong ano, laro nyo na yun, di na kayo pumayag ng pustahan.
Ano, si Oli ka ulit. Lalaro na nga sana ako eh.
Kaya nga eh.
Kaso bigla nagbago yung mga player. Kaya lumabas na ako.
Kaya nga eh.
Sige, next time, paghandaan na natin yung mga larong pustahan pare. Magpustahan na tayo, Brad.
Saan, saan?
Dito. Oo.
So, solidin na yung player.
Oo. Hindi, kahit naman ganun-ganun lang yung player, yung pakagat ka lang, pakagat lang ng konti. Pwede naman, kaya naman eh. Kaso nga lang, putay na. Saan si Oli? Saan si Oli? Si Oli talaga eh. Malas, may balat sa puwet ata ang puti.
Oo, kaya kanina pa sa ilalim.
Dalawang game ang puti.
Palitan ko nga yun si ano yun ako. Sir, gusto nyo kuha ko sketch sa Dalupang 3 to 5 PM?
Ang hirap kaya mag...
Oo, sige.
Hapon?
Meron ka doon?
Anong araw? Ang tanong, weekdays?
Weekdays.
Oh.
3 to 5.
Si, ano, yung kay Bokbok, inaantay pa namin eh.
Ay, hindi, bibigyan na kasi ako. Naghanap na lang daw, nahanapan na lang daw ako ng ano. Puntahan ko na bukas.
Ah, okay. Kasi bihira yan, Brad, kasi may liga doon, Brad eh. Sabado Linggo.
Yun nga, sir, kaya nga ayaw nila tayo bigyan ng ano.
Sa Sabado Linggo kasi
Ayaw nila tayo bigyan ng 6 to 8.
full tank sila.
Oo.
Yung kay Bokbok, yung tatlong sunod niya, ibibigay pa sa kanya yun eh. Inaantay lang namin.
Gabi naman yun.
I-message kita nun pag ano. Kasi mga player yun.
Ang ina kasi nakakabwisit pag open court na ganito. Kahit sino lang pwede mo.
Mga player naman no, di Bokbok doon, puro matatanda lang.
Di ko naman pwede hindi yan kasi tropa ng mga tao dito.
Okay lang yan. Mas maganda yan, tama lang yan.
Pero okay na lahat naman nakalaro.
Oo. Sayang lang kaso, dalawang game talo, pustahan.
Wala pa ata si Tino Boy, di ba?
Dapat panalo yun eh.
Nagbigay ka ba ba, sir? Sabi ko wag na kayo kunan ng pera eh kasi
Ah.
Nagbigay ako kanina.
hindi, yung sa'yo pati kay sir yung una.
Yung una,
100, nagbigay si ano.
Pero nung pangalawa, hindi na siningil si sir.
Ah, hindi na. Ang galing. May laro talaga yon yung yan, oh, yung naka-block na yan.
Hindi lang marunong tumiming yung matangkad na yan eh. Dire-diretso sa gasa kasi. Kaya kanina supalpal ko eh. Sa lubong kasi eh. Pero kung nakalipad na yun, hayaan ko na. Papatik off pa lang siya eh.
Sagasa rin kayo kanina dito, sir eh. Kanina. Sagasaan nga rin kayo eh.
Kailan ano niya, yung schedule ng team sa barangay? Wala pa.
Hindi talaga makakalusot sa akin yun. Papatirahin ko siya pero iba na yung direksyon ng bola nun. Namwersa eh.
Ay, buti panalo.